Alam mo ba na ang mismong pangalan ng ating pinakamalalaking isla, Luzon, Visayas at Mindanao, ay hindi lamang basta pangalan? Nakatago dito ang libu-libong taon ng kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Tara, tuklasin natin ang mga lihim na kahulugan ng ating mga isla. Unahin natin ang Luzon. Ang salitang ito ay nagmula sa lusong, isang malaking kahoy o batong gamit sa pagtutuyo at pagbayo ng bigas. Hindi aksidente na dito hinango ang pangalan ng isla dahil ang hilagang bahagi ng Pilipinas ay matagal ng sentro ng agrikultura at kalakalan. Pero may isa pang teorya. Ayon sa ilang historiador, ang lusong ay hindi lang para sa palay. Ginagamit din ito sa paggawa ng ginto. Kaya maaaring simbolo ito ng yaman at kalakalan na matagal ng buhay sa Luzon, daan-daang taon bago pa man dumating ang mga Kastila. Ngayon, punta tayo sa Visayas. Maraming naniniwala na nagmula ito sa dakilang imperyo ng Sri Vijaya, isang makapangyarihang kaharian sa Southeast Asia noong 7 hanggang 13 siglo. Ang salitang Vijaya na ibig sabihin ay tagumpay ay unti-unting nagbago at naging Bisaya hanggang sa naging Visayas. Pero may isa pang pananaw. Ang mga sinaunang tao na nakatira sa rehiyong ito ay matagal nang tinatawag na Bisaya, isang pangalan na sila mismo ang gumamit para tukuyin ang kanilang pagkakaisa at kultura. Sila ang mga mandirigmang Pintados, bantog sa kanilang masisiglang tattoo at tapang sa digmaan. Kaya ang Visayas ay hindi lang pangalan, ito ay sagisag ng isang malakas na lahi. At syempre, ang Mindanao. Ang pangalan nito ay nagmula sa salitang Maguindanao. Ang Maguindanao ay nangangahulugang mga tao ng lawa. Ito ay tumutukoy sa mga naninirahan sa paligid ng mga ilog at lawa tulad ng Pulangi River at Lanao Lake na matagal nang nagsilbing sentro ng buhay at kalakalan. Ngunit higit pa sa simpleng etimolohiya, ang Mindanao ay naging tahanan ng makapangyarihang mga sultanato tulad ng Maguindanao at Sulu. Sa loob ng maraming siglo, ipinakita nila ang kakayahan ng mga Pilipino na pamahalaan ang sarili, magtayo ng kaharian at ipagtanggol ang kanilang lupa laban sa pananakop. Kaya kung titingnan natin, ang Luzon, Visayas at Mindanao ay hindi lamang heograpiya. Ang kanilang pangalan ay kwento ng ating pagkain, kultura, tagumpay at katatagan. Sa bawat pagbigkas natin ng mga pangalang ito, binibigkas din natin ang ating pinagmulan bilang isang bansa. Kaya ngayon, tatanungin kita, gaano mo kakilala ang Pilipinas? Kung gusto mo pang tuklasin ang mga nakatagong kahulugan at kwento ng ating kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Dahil dito sa Forgotten Footnotes, muling binubuksan natin ang mga pahina ng ating nakaraan.